Hi vlog, welcome to my guys at andito naman po tayo nagbabalik para po pakita ko po sa inyo ang magandang tanawin dito sa aming probinsya. At papunta na po tayo at wag na po natin patagalin pa, ay samahan niyo na po kami. Ayan guys, papunta na po tayo at papakita ko po sa inyo ang magandang tanawin.
Tanawin. Diba?
Magandang tanawin yun, Kuya G. Ayan. Pero guys, ang daan lang ay ano, sukal. Pero dati ito ay ano, magandang daan. Ano Kuya G? Sumukal. Hindi dyan. Dito. Ito po guys ang sukat. Sige, diretso.
Daming hamog.
Sige, hindi yan. Para hindi mainit. Exercise sa umaga. Tayo magpapapawis.
Makati naman.
Hindi oh. Ayan. Ito guys, ang daan. Ayan.
Nasa hamog din. Dito?
Oo. Guys, ang daan. Mahamog pa. Ito na guys, papunta na po kami. Medyo alangan lang po at di po namin <laughs> matandaan. Kasi po sumukal na po yung ano, yung daan. Ay, ito nga. Ay, dun nangungas yan eh. Yan po yung kuhaan namin ng langka.
Ano?
Medyo sumukal lang guys ang daan.
Saan daan?
Sige, diretso.
Bangin.
Hindi yun, bangin. Diretso. Yan. Diyan mo kami kuya tinulak ka. And guys.
Kung makita nyo guys sa baba, yun. Doon kami tinulak ni Kuya G. Yung dati kami nangunguha ng nyug. Ito guys. Yan.
Ayun yung go. Di ba?
Ito guys. Ayan. Maraming nyug guys, puro may tubo na. Ito, dalawa. Ay, tatlo. Ano? Same pa. Tatlo na. Tapos na ito po. Ito, apat. Kuhain ko kaya yan, Kuya G. Sayang ano.
Ito.
Apat na. Ayun guys. Tara, G.
Ahoy natin yan.
Hindi dyan, dun.
Ito.
Oo. Abay, dito tayo nagpunta dati. Ay, yung inahon natin si ano. Ay, yung kasama si Tutoy pa eh. Guys.
Ito.
Dami na. Ayun guys, eh, nyug. Ito na po guys. Baka. Malapit na po tayo. Kunting lakad na lang. Napasubok tayo kay G umaga-umaga. <laughs> Oo, G.
Dulas lang.
Nag-aahon na kami guys. Madulas lang itong yes ng isang kasama ko. Yung isa naming kasama guys, tulog pa ata. Tinatawag namin ay hindi nalabas. Yun guys, malapit na. Ito kay G, yung tinuro ko sa tayo nasa dos. Ito guys. Oh, dami oh. Isa, tatlo, tapos lima, pito.
Ito.
Dito kasi guys ay madalang na napuntang tao. Bali pito. Tapos sa baba pa. Sige, diretso. Malapit na tayo. Andito na tayo guys, pero dun lang sa taas-taas pa yung medyo ano, maganda ang view.
Kasi kasi.
Oo.
Ang kugon.
At dito, nadadaanan po namin ang kugon. Ayan. Yan ang taas guys.
Nick.
Yan guys. Ba, sumukal dito?
Nagtry kugon.
Ha?
Kugon.
Hindi, di naman ito ganito kahaba dati. Pwede sa kaya yung nag-uuling niyan. Sige, diretso ka.
Ito yung mabahay oh.
Sa yan. Nakapunta na ba dito, Kaji? Sige, diretso.
Ito ko lang.
Mataas pa sa akin guys yung ano, yung kugon.
At yun na po guys, uwi na po kami at napakita ko na po sa inyo yung aming view dito. At salamat po sa inyong panonood. At yun guys, dadaan uli kami sa puro, ano nga yun Kuya, tawag doon?
Kugon. Kugon.
Kugon na mataas pa sa akin guys. Dati guys, dito ay ano, hindi po mataas lang ganito. Mga nakaraang ano lang guys. Mga nakaraang 3 buwan. Yun, nandito pa yung kasama namin. Okay, diretso lang ako, G. At ito ko guys, yung kasama ko. Hindi na po alam ang daan. <laughs> Okay, diretso lang ako, G. Ayan guys.
Meanwhile.
Yun na guys, kukain namin yung nyug. Ito. Oh. Ay, gumulong. Yotan.
Oh.
Ano, G?
Gumulong pababa. Ilan baga?
Isa lang ko, G. Tatlo. Isa na lang. Ito, maganda yung dalawa eh.
Ito.
Maganda ano? Ay, kain mo rin Kuji yung isa. Kuji, palagyan niya ng hawakan. Kuji, yung bato. Yutan. Ano dito yung bato? Hindi, meron na.
Kaya ito.
Ayan.
Direct.
Ay, kaya oh. Ayan guys. Lalagay niyo na po ng hawakan.
Ah.
Uy, huwag mo pagulong ko na. Ito na lang oh. Oh, kilos pa.
Yun.
Hmm?
Ibon.
Kala ko pusa.
Naputol.
Ibon niyo ko, Ji.
Hmm.
Ayan po guys, may isa nang hawakan siya. Kaya po guys, sinasabi ko po sa inyo, pag po ito nag-asawa ay alam na alam po ang gawaing bahay. Yan, masipag po yan guys, sipag. Pogi. Masipag. Magaling guys mag no hand sa bike. Yan. <clears throat> Koji, hi ka muna. Koji. Uy. Hi ka muna. Koji. Sabi mo hi. Uy, tingin ka dito sa camera tapos sabi mo hi.
Di hi.
<laughs> Wow. Medyo malapit. <clears throat> Hindi, Koji, ako na magtatali dyan.
Kung tali.
May ayusin ko lang guys. Ayan po guys. <clears throat> Ito guys, tinatalian na po namin. Yan. O, ito na Koji. Tara. Maganda pagkakanyog dito. Ay po. Kung napapansin nyo guys, yung aking buhok ay pantay kasi po ako yung nagbangs.
Isa.
<laughs> At guys, dito na po. Napakabilis po ng ginawa niya. Kahit po wala pong itak o gulok. Kaya po sinasabi ko guys, kapag po kayo nag-asawa, ipiliin nyo po ay maganda ang ano, maalam po sa gawain bahay kasi po ito pong kasama ko. Yan. Maalam na po yan guys sa gawain bahay, masipag po yan. Siya po guys ang tagaluto sa kanila at napakasarap po magluto. Pag natikman nyo guys ang luto nito ay hindi nyo po makakalimutan. <clears throat> At yun nga guys, pababa na po kami.
Oh. Guys, ito po ang kasama ko ay inaantok na. Ito na guys, andito na po tayo sa kalahatian at malapit na po tayong umuwi. Na ito na po yung kaninang pinakita ko sa inyo. At nandito guys yung mga nyog na hindi namin kinuha. Yan. Kasi pangit po ang pagkakanyog, pero ito po ay maganda. <clears throat> At pauwi na po kami guys. Yun na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan. Nasa kalahatian na po tayo guys. Ang dadaan na po natin ay mga sukal.
Sukal.
Yes.
Ayun na guys. At nga pala guys, at kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, i-subscribe mo na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga ina-upload na video. At maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong pagsuporta. Maraming salamat po. So guys, ang daan. <clears throat> Ito na guys, andito na po kami sa baba at malapit na po kami. Maraming salamat po sa inyong uli sa inyong panonood. Yun guys. <clears throat> Medyo mahamog pa guys, kaya yung mga tsinelas namin ay madulas. Kasi ngayon guys ay alas 8 ng umaga. At ginawa ko tong video guys para din naman exercise, papawis sa umaga, ganun. Dito ko tayo, Koji. Masyado masukal na dyan. Dito tayo. Dito guys ang daan. Kasi dun masukal. Hindi dyan, dito Koji sa kabila. Dito. Dito. Oo. <clears throat> Masukal eh. Iba po kami guys ang daan kasi may sukal doon sa aming dinaanan. Puro arat. Yung arat guys ay yung dahon na mahaba na pag nadikit ang kay magkakasugat ka. Yun.
Matalas.
<clears throat> Matalas. Dito Koji. Yan, dire-diretso na yan. Yun guys. Yan. Kabuti guys. <clears throat>
Kabuting tae.
Ayusin ko na guys camera. Yun.
Ilog.
Yun guys, dito na po kami. Maraming salamat po sa inyong panonood. Di ba? Ito rin yung daan natin. Dito na tayo, Koji. Pahinga muna. Dito na tayo, Koji.
At yun na guys, papahinga lang po muna kami. Ayan. Ito na po yung dala naming nyug. At sana po ay nagustuhan nyo yung view na nakita ko sa inyo guys. Ayan guys. Sige, hi ka muna. Uy, sabi mo ganito. So, hi.
Hi.
<laughs> Yung kasama namin guys, tulog pa. Napuyat sa KKML. Ano ko, Ji? Maraming salamat sa pagsuporta. Ayan po. At ayan. Ganito lang guys ang aming buhay dito sa aming probinsya. Sa Quezon Province. Simple lang kami dito guys.
Simpleng tao.
Simpleng tao. Masaya kami dito guys. Sana ay masaya din kayo dyan. Kung nasang lupalop man kayo ng mundo.
Gawin.
Tara, Ji. Okay, maghihinaw lang pala muna guys at medyo makati nga naman. Ito na muna yung ating niyog. Ayan. Maghihinaw muna kami guys. Medyo makati din. Gaya ng mga arat o yung mga damo. Mga kugon. Kugon nga ba gano'n, Ji?
Kubin.
Kugon. Ayan guys.
Malalim dati dito ah. Dito tayo nagbabangka dati.
Ito na guys. Napaghinaw na po kami.
Wala akong kagat ng arat.
Ha?
Wala.
Hindi na po guys.
Yung shirt mo yung mga ano eh.
Maiksi.
Mataas.
Di lalo pala ko di pag ako nag-prep. <laughs> Siguro ang aking singit ay puro ano, arat. Ayan po guys. Tara na ko, Ji. Huwag tayo magpahinga. Hindi na po kami guys magpapahinga. Masyado nang mainit. Baka po mahabol kami dito ng taga. Joke lang. Yes.
At yun na guys, hanggang dito na lang po. Uwi na po kami. Yan. Ito na po. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel ay subscribe mo na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga ina-upload na video. At maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At yun lang po, mag-iingat po kayo dyan. Salamat po. Yun na guys, shoutout muna kay Jewel TV. Ayun, salamat po sa pag-comment at salamat po sa inyong pagsuporta at sana po ay patuloy niyo pa po akong suportahan sa aking mga ginagawang video at maraming salamat po.